Ang sabi ho ninyo may may resibo na kasama yung pera ah, as, at ah, ito ay certain ah, percentage, ten percent po ba? At nakalagay po ba doon yung mga pangalan o yung mga anong mga contractors doon sa resibo?
Nakalagay po yung tatlong proyekto na galing sa contractor na nagbigay daw ng perang ito at ang halaga na ibibigay suma total para sa akin ay hindi naman pa na final kasi gustong-gusto daw nila i-meet ako.
Mm.
Mhm.
Mm.
At sabi in giving the perspective ni District Engineer ay ito daw ay dahil natutuwa sila sa mga programa ko at gusto nila magpadala ng suporta. Ibig sabihin, gusto nila magpadala ng pera para ipamigay ko daw sa mga tao sa aking mga programa.
Mm.
Pero parang yan po kasi yung mga euphemisms na ginagamit sa
Yes.
Mm.
pagbibigay ng S O P. At sa totoo lang po, hindi naman surprising sa ibang mga politiko na nangyayari ito dahil palagi daw po itong nangyayari. Pero ako'y bagong halal lang pong congressman kaya hindi ako sanay dito at sinabi ko na ayoko naman pong uh, pumasok sa ganyang practice.
Ah. Ah. Ka